Huwag kang maniwala sa sabi-sabi lang dahil sa panahon ngayon, mas mabilis pang kumalat ang kasinungalingan kaysa sa katotohanan. Sa panahon ngayon, para bang mas mabilis pang kumalat ang chismis kaysa sa totoong balita. Para bang ang mga tao ay mas atat pa na i-share ang mga bagay na hindi naman nila alam kung totoo. Tapos yung iba, basta na lang maniniwala, hindi man lang iniisip kung totoo ba yun o hindi. Kapag may narinig kang chismis, yung una mong gagawin, dapat tanungin mo yung sarili mo, totoo ba to? Kasi kung hindi mo naman alam kung totoo, bakit mo isi-share, di ba? Tapos yung iba, kapag may narinig lang na chismis, share agad sa Facebook o kung saan-saan pa. Kung may narinig kang chismis, isipin mo muna kung totoo ba to. Kung hindi mo alam kung totoo, huwag mo na lang i-share. Kung alam mong totoo, edi i-share mo, pero siguraduhin mong hindi ito makakasakit sa iba. At higit sa lahat, huwag tayong maging sanhi ng pagkalat ng mga chismis o kasinungalingan.